Guys! May treasure, guys! May treasure!
Yeah!
Guys! Ako, guys!
Isa pa?
Ay, ano ba?
Oh! <laughs> Baliw na to, wala.
Jerica, malinis na pagpag ko na.
Pinapagpag lang yan? Pinapagpag?
Yeah! Ayan o,
Nice, Celine and Charvin. Aray ko, Ariel. Ano ba yan eh, no?
Ariel, hello. Nakakapagod mag-video.
Kapagod talaga.
Nanay, anak.
Mas nakakapagod mag-upload sa YouTube kasi matagal.
Nanay ko pala, nanay ko. Nakakapagod. Nanay ko pala, nanay ko. Nanay ko.
Pamela.
Pangalawa na. Pangalawa.
Napagod na ako mag-video eh. Diba? Oo, kanina pa yan eh. PNHS Coral. Ayan, tandaan nyo ah, Coral.
Ba't mali?
Boboy nag-spelling yan.
Robert! Robert, mag-hi ka lang eh. Arte. Tingin naman ako niyan. Ano yan?
Wala ko hindi na.
Ako lang tenga ni TJ. Hello! Si Papa yan na naman, nababaliw.
Ang sipag ko po, oh. Ang liit nito, ang liit, ang liit.
Nay, ko tayo!
<laughs> Ani, pasa mo sa akin yan mamaya ah. Hi! Ito, kailan ka na? Pinky, sawi ka? Sawi ka?
Kenneth Formarejo.
Interviewing lang kita. <laughs>
Tumigil ka! Bakit pa? Hindi ako sawi.
Ito dalawang abnoy. Ang laki ng mata mo. Butay! Ay, dyan sa tawa mo. Ano ba?
Nakarecord na to? Hindi pa. Ito ba ang baliw na babae? Na Roman. <laughs>
Ay!
Ala, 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 ala.
Last kay Pam.
Salta na ako.
<laughs>
Makulit nga siya. Ito pa yung